Yan mga kalodi, yan ang ginawa ko sa araw na yan para iniisa-isa ko po ang lahat ng halo-halo na mga kalakal. Dahil nga pinagdaanan ko po ang negosyong junk shop mga kalodi, kaya lahat ng mga checkboard, mga cover ng notebook, lahat po puting papel ay inaayos ko dahil yan mga klaseng kalakal ay mabibili. Hindi lahat ng mga tao ay nakaka-relate po sa kitaan po ng junk shop. Kahit naman ay ang tingin sa mga tao ay marumi, pero para sa akin ay walang marumi kapag pira ng pinag-uusapan. Tandaan po natin mga kalodi, kapag ganito ang klaseng negosyo ay ito magandang klase dahil nga kahit nangangalawang po siya, mga klaseng kalakal po mga kalodi ay pwede po siyang maibenta. Inipick up na po ang ating plastic mga kalodi dahil nga kahit papaano naman po ay ang area mabawas-bawasan naman. Pinick up po ng aking brother-in-law ang aking mga kalakal. Buhay ng tao, sipag at tiyaga lang mga kalodi. Huwag ka lang mag-isip na agad-agad maging mayaman ka. Lahat po ay pinagdadaanan po natin ng pagsisikap katulad po sa ating ginagawa sa Facebook. Nagawa po natin sa Facebook ay pag-a-upload at pagtsatsaga kung kailan po tayo magkakaroon po ng magandang tools katulad po sa monetization mga kalodi. Ganon din ang mga hanap buhay. Ang pagkaakala ng iba kapag ikaw ay naging content creator mga kalodi ay madali na lang. Ang akala nila ilang buwan ka nang nag-upload, agad-agad sabihin nila kung magkano na ang naging sahod po natin. Lahat ng hanap buhay walang madali mga kalodi. Nagtrabaho ka man ay kailangan sakripisyo. Kung ikaw ay nagninegosyo ay kailangan talaga ay pag-aralan kung anong klaseng business na umaangat ang ating pamumuhay mga kalodi. Kaya gaya ng sinasabi ko, lahat ay pinag-aralan natin kung saan ka pwedeng ilalagay. Ilalagay ng Diyos sa tamang paraan at sa tamang desisyon sa ating buhay mga kalodi. Dahil kanya-kanya po ang ating mga pinagdadaanan sa ating hanap buhay. Lahat tayo mga kalodi ay nasisikap na tumataas po ang ating mga views para sa ganon ay magkakaroon po tayo ng kunting kitaan po dito sa Facebook. Lahat naman tayo ay deserve para sa atin mga kalodi dahil lahat naman tayo ay nakipag-engage at lahat naman tayo ay naka-upload para kung saan tayo, kung saan naman tayo ilalagay ng tama mga kalodi kapag tayo ay na-monetize na kahit papaano mayroon pong mga sinta-sintabo at pagdating na panahon ay maiipon din yan. Kaya sipag at tiyaga lang tayo mga kalodi. Merong nagtatanong sa akin bakit daw medyo tumaas ang mga views ko ngayon sa Reels. Ang masasabi ko lang, prayer is the key mga kalodi. At pangalawa, ayusin na natin ang pagbibid pagbibideo na hindi magalaw po sa kamera. Kailangan mayroon po tayong tripod talagang ilalagay. Kasi kung panay-panay po talaga siya magalaw mga kalodi, ang mga kapag magalaw po ating kamera mga kalodi, sa totoo lang po, ang mga non-followers hindi talaga magtsatsagang manunood dahil nga sakit sa mata.
Na habang pinapanood po ang ating mga video ay kailangan mayroon po tayong tripod. Ano po ang tips ko sa inyong lahat mga kalodi. Sana po hanggang sa muli.